Wow! Persimon! Parang kamatis. Hindi pa ako nakakakain nito. <laughs> Parang kamatis ang itsura. Ito ay prutas ng Intsik. Ngayon lang ako nakakita ng prutas na ganito. Ayan. Prutas ng Intsik. Persimon. <laughs> Doon sa ipinalalabas sa T V, yung ano, yung hari, nagre-request ng persimon para siya makakain. Ito pala yon. Ito pala yung persimon. Ngayon lang ako nakakita nito. Hindi pa rin ako nakakakain nito. Masarap kaya ito? Siguro ito, lasang kamatis. Parang kamatis ang itsura eh. Pero hindi ko pa nakikita itsura nito. Biyakin nga natin. Ano ba itsura nito? Ah, ayan o. Parang kamatis nga.
Ano lasa?
Ayan.
Parang kamatis din?
Ah, hindi ko alam kung parang kamatis.
Wala akong naiiwan.
Hmm, biyakin mo, hindi ka naman makikita. Ang galing! Ang itsura. Parang kamatis! Ayan! Parang kamatis na parang mansanas. Ano kaya? Masarap kaya ito? O, hatiin mo pa. Hatiin mo pa, titikman natin. Kapraso. O, ikuha mo ako ng kapraso. Parang kamatis! <laughs> Ang galing, oh.
Ay, oo nga.
Parang kamatis.
Parang kamatis yung itsura.
O, yung kayang lasa, parang kamatis din.
Tikman ko isa.
Eh, kami yata.
Hmm.
Hindi, parang kamatis nga.
Tingnan mo nga kung parang kamatis din yung kanyang lasa.
Oh, tikman mo, mami, oh.
Tikman nga.
Masarap.
Tikim.
Ay, lasa. Ah, tikman mo.
Ay, ang sarap nga.
Ah, tikman mo, oh. Tikman natin.
Yummy.
Ang sarap. Matamis.
Ah, tikman mo, oh.
Yummy.
Hmm? Ang sarap.
Sa
Persimon.
Hmm. Kaya tikman niya, ah.
toothbrush ko na.
Sarap. Hmm, ang sarap, oh. Ang sarap.
Ngayon lang ako nakakain.
Parang kamatis.
Hindi, parang ano siya.
Yung itsura niya parang kamatis.
Parang Chico. Parang Chico yung lasa.
Pero yung lasa niya parang chiko.
Chico.
Pero yung ano niya, yung texture, parang
Kamatis.
Parang pakwan.
pakwa. <laughs> Ay, ganun ba?
Ah.
<laughs> Ang sarap.
Hindi, melon.
Hindi, parang papaya.
Ay, parang papaya daw. Ay, oo nga, parang papaya.
Parang papaya pala.
Papayang mahilaw-hilaw.
<laughs> Mahilaw-hilaw.
Masarap pala to, no? Masarap.
<laughs> Masarap, masarap naman pala.
Pero mami, ano yung lasa?
Kaya lang, ang, ang mahal.
Saresa. Mami, ang kalasa, saresa.
Oo, saresa yung karasa.
May lasang saresa. Ano?
O kaya chikong ano, hindi matamis.
Masarap. Masarap din.
Ngayon lang ako nakakain nito. Masarap. Parang ano, parang papaya na parang chiko, na parang aratilis ang lasa. <laughs> Ang galing naman, ang sarap.
Amoy chiko.
Mm-hmm.
Tignan mo, Mark, na makakain ka ng persimmon.
Kaya namang amoy, hindi naman, ano, amoy chiko,
Lola, amoy chico.
Ano ibig sabihin nito?
bango.
Sarap.
Eh, gagawa na ako performance. Eh, parang
Pwede na rin. <laughs>
Masarap lasa. Pwede na.
Sarap. Mm. Masarap.
Kasi hindi naggumagawa ng performance ng wala nga ako.
Sarap ng lasa.
Pwede pa ba kumiwa?
Baka sa sarili.
Ayan, oh. Ah, ayan ako. Kakain ako. <laughs> Masarap.
Sabi wala akong sila hindi na pala lumaki.
<laughs> Masarap ng persimmon. Masarap. Ang sarap ng lasa. Hmm, sarap. Sarap. Ah.
Reflective pala, ano? Kaya lang, hindi mo alam, kita ka sa labas.
Hindi, pagka, pagka gabi, kita ka sa loob.
Sa loob. Pagka naman araw, sa labas.
Pagka araw, kita ka naman sa labas.
Ay ba? Yung salamin. <laughs>
Kung saan maliwanag, doon kikita.
Yung pusa.
Masarap.
Kaya mainam yung tumamay niya sa gilid.
Masarap.
Hmm.
Kaso eh, wala, hindi na lang ako.
Hmm? Masarap.
Yung isang most powerful na salita ng bata pa.
Masarap ng persimmon.
Lola!
Go, go.
Hmm. Masarap naman pala. Oo. Ay, bugawin mo.
Ah,
Yun.
Tara, go.
Ah, hanggang dito na lang po.
Halika, go. Like,